Nagkasundo ang magkatukayong Dennis Uy na gamitin ang kanilang mga pasilidad upang mapaganda ang serbisyo ng internet sa bansa. Lumagda sa isang kasunduan si Dennis Uy ng Converge at si Dennis Uy ng Dito Telecommunity na pumapayag silang gamitin ang pasilidad at resources ng bawat isa. Kabilang narito ang sharing ng submarine fiber optic cable assets ng kani-kanilang mga negosyo. Ayon kay Dennis Uy ng Converge, layunin ng kanilang resource sharing agreement sa Dito ay upang mapaganda pa ang broadband connectivity sa pamilyang Pilipino. Samantala, sinabi naman ni Ernesto Alberto, CEO ng Dito, ang kasunduan ng dalawang Uy ay patunay na desidido ang mga ito na maibigay ang pinakamagandang user experience sa kanilang mga customer. Sa ngayon, pag-uusapan pa ng dalawang kumpanya ang iba pang detalye gaya ng ruta, service restoration at first line maintenance ng saklaw na pasilidad na gagamitin ng bawat isa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.